Punta kami ngayon sa isang crew tour sa ano, Lisbon to Fatima. Tara na pre. Fatima, Portugal. Ito, attendance. O, nangyari ako ah. Crew tour pa, umuulan. Ayan oh. So, nasa bus na kami. Papuntang crew tour. Ah, ayan. Umuulan. Wow, umuulan. Ganda nga ng bus nito eh. Ayan tatak. Mercedes. Oh, diba?
Is the bridge Vasco da Gama that goes to the to the other side of the, the river.
Ang ganda ng bridge oh. Oo nga no.
It was built in nineteen ninety-eight.
Ang ganda ng bridge na yun. So, andito na kami sa highway. Cavitex.
And there's another one.
Cavitex na. Ito meron silang daanan dun sa gilid. Siguro dyan yung mga nagja-jogging, nagbabike. Sayang, dapat sa harap ako nakaupo. Ang ganda ng ano sa harap. Ayun oh, may windmill sila oh. Hindi tuloy makita. Lugi ako kay Paul ah. Kita yung windmill sa kanya eh. Sa akin hindi. Negative tayo. Mamaya. Mamaya pabalik. Kaya ganun, parang dumidilim na naman ah. Nagtataksi na ngayon tayo. Dumidilim ulit. Huwag naman, uy. Parang dumidilim na. Huwag naman umulan. Grabe yung ulap dun, oh. Kapal. Sana wag umulan. Tollgate na, R F I D. Hanggang dito yung nagiging sufficient balance. Dito na kami sa
And we left the
dito na kami sa Fatima.
highway.
Ah, pala tayo sa Burger King. Mamaya sa malapit ka lang. Food trip ka sa akin. Burger ka sa akin. Dito na kami sa Fatima. Umaraw nga. Mahangin din. Oh. Ayan o. Kami. Crew tour. Ooh. Picture, picture. Habulin lang natin sila. Papunta ba tayo dun? Papunta kami sa ano? Ay, wala na. Umulan na. Sorry. Hubad-hubad na naman ng shades. C R tayo, pare. Ng ano. Bilihan sila dito ng payong. Umalis na sila. Let's go. Let's go. Let's go. Umalis na sila. Tara. We have to go. Dapat bumili tayong payong, pare. six fifty. Para pagka lalong bumuhos, tubuan na natin sila dito.
Six fifty.
fifteen na isa. So,
Por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
palo ng hangin. Nakikita nyo ba yan, guys? Nakikita nyo ba yan? Hindi mo na kinaya. Dito tayo magsimula sa labas.
No quarto mistério Nosso Senhor de Fátima, da Esperança, Guardador que nos abandonou,
Grabe yung palo ng hangin. Ganda. Ganito ah.
ensina-nos a levantar o nosso olhar para Deus. Que a certeza do céu nos fortaleça nesta caminhada desta a nossa caminhada de fé.
Sulit dito kahit magkasakit.
Pai Nosso.
Sulit kahit magkasakit.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
Try lang natin yung videohan mga pwede natin ma-video. Hirap maglakad ng nakatagilid yung ano, ulo. <laughs> Isang walkthrough lang tayo dito sa Basilica. Quiet out. Keep silence. Keep silent. Sana tumila na yung ulan para makapunta na kami sa kainan. Hmm. Pwede mag-offer. Brightwell. Hmm, saan ka dyan? Ito naman. Ito.
You know, guess. Jessie!
Tinapay, pare.
Ice cream man, pre. Sa sale ba?
Red tag.
Ay, wait lang, pare. Daan muna tayo. May red tag. fifty percent. Thank you. Mukhang matindi-tindi linisan ng sapatos to mamaya. Yung bus natin dito nakapark, no?
Para.
Tapos two thirty tayo susunduin.
Kita-kita tayo two thirty.
Ito sa akin. Tatry ko tong Big King. Ito yung Big Mac nila eh. Espresso.
Black coffee, white coffee.
Huwag yung espresso, pre. Maliit yan.
Oo. Milk with coffee. Ito, white coffee. Ay.
Uy. Ito. Kakape din sila. Kakape. Sila. Tara. Goodbye, Fatima. On our way back to the ship. Oh, finally. Daming baka. Pauwi pa rin kami. Kita niyo yung mga baka na yan. Dami nila. Hmm, bahay ko na.
Hello from Fatima. Dito na ulit kami sa Lisbon. Hmm. Ayan na. Balik na kami.
Nice hat.
Ah, balik na kami. Diba? Ah, napakaangas. Napakaangas.
Siya ng
Happy wife, happy life.
Bala ko siya bilan ng iWatch.
Crew, dito tayo. Crew. Ba't nakalagay crew? Dito ba dyan sila dumaan? <sighs> Okay. Balik na. On board. Balik na kami. Mga isang oras yung video ko, pare. Crew tour kasi. Dito na naman kami sa kabina. So, next time, gagala tayo sa Lisbon. Sa labas. Downtown.
Downtown L A.
Yeah, tulugan muna ngayon. Medyo magulo na yung kabina namin. Wala kasing crew rooms eh. Ganun talaga, pag maangas ka, magulo yung kabina mo.
Maangas ka. Kaya wala akong pakialam.
Ayan. Sige guys, next time. Kita-kits ulit sa susunod na serye ng ating vlog. Mag, mag, gagawa ko ng mga YouTube shorts. Panoorin nyo, mag-comment kayo, tsaka mag-subscribe kayo. Bye-bye.